Dahil nga sa nagustuhan nyo yung unang voice over ko, ito at magbo-voice over na naman ako. Sana magustuhan nyo na naman. At ngayong araw nga ay pupunta kami ni tatay sa bundok para mamitas ng dalandan. Sabi nga ni tatay kung gaano kadami mapitas ko ay akin na. Syempre, tuwang-tuwa naman ako. Dito nga ay ini-enjoy ko muna ang paglalakad at hindi pa ako hinihingal. At ito na nga, nagyapak na ako dahil mabato at madulas. Binitbit ko na nga yung tsinelas ko dahil madulas sa pako, baka matilasod pa ako. Hinihingal na nga ako dyan at napag-iwanan ako ni tatay at ang bilis niya maglakad pa ako. Mabagal nga ako maglakad dahil nag-iingat ako at madulas ang mga bato. At sayang nga ang kagupuhan ko kapag nadulas ako dito. Dito nga ay hinihingal na ako kung kanina ay paisi-isi na ako. Ngayon kailangan ko nang magmadali at naiiwan na ako ni tatay. Sabi ko nga sa sarili ko, hindi na ako uulit pag-akyat dito at talaga namang hingal na hingal na ako. Sabi ko nga kay tatay kung malapit na, ang sabi niya sa akin, wala pa daw to sa kalahati. Talagang napalaban ako sa akyatan para lang makapitas ng dalandan. At eto na nga si tatay, hinahanda na yung pakain para sa kabayo na alaga dito sa bundok. Iniiwan na nga lang ni tatay yung mga alagang hayop dito sa bundok kagaya ng kabayo. At iniiwan nga ni tatay itong isa at dalhin ko na daw doon pataas. Kakayanin ko kaya ito?
Layo pa.
At nakarating na nga ako dito sa taas. O ayan, magsikain na kayo, magpakalusog-lusog kayo. At eto na nga yung mga dalandan na sinasabi ko kanina. Napakasarap mamitas talaga. At sulit talaga yung pag-akyat ko dito. At makikita nyo nga dito si tatay namimitas na. Samantala ako, kain-kain na nga lang muna ako dito at talaga namang sinusulit ko ang pag-akyat dito sa bundok. At talaga namang pinaghirapan ko para lang makapamitas ng mga dalandan. Ang pagpipitas nga pala ng dalandan ay dapat may sanga pa para hindi daw mabilis masira kagaya na itong nakuha. At habang namimitas nga ako, hindi ko talaga maiwasang hindi kumain at sino ba namang hindi mapapakain. Eto, madami-dami na nga ang mga napipitas kong dalandan. Ayan o, nakikita nyo sa sako.
Oh, dito tayo ngayon sa taas. Ayan o. <laughs> Oh, ang dami, di ba? Ang lalaki. Ah, sawa. <laughs> Ayan o. Eh. Ayan o.
At eto na nga yung mga napitas ko, ilalagay ko na dito sa bakid. Tingnan nyo kung gaano nakadami yung napitas namin ni tatay. Ayan o.
Oh.
At eto na nga, inayos na nga ni tatay yung mga napitas naming dalandan. At dyan nga namin ikakarga sa kabayo.
At eto na nga, pababa na kami. Ayan, nakadalawang bakid kami ni tatay, tapos plus may mga sako dun sa taas. Oh.
At ayan nga, nasayang ko na naman ang 3 minuto ng buhay nyo. Maraming salamat nga sa panonood hanggang sa muli. Bye! At sana nagustuhan nyo muli ang pagbo-voice over ko. Alright, sa susunod na video ulit.